Ay, hindi. Dapat, pag nagdadalang tao, kumikilos, ha? Gumagawa dito ng gawaing bahay, hindi yung parati na lang nakalak dyan. Wala akong pakialam sa nararamdaman mo. Ang akin, pag nagpadala ng pera agad yung anak ko, ibigay mo agad sa akin, ha?
Walang kwenta yung pag-aaruga mo, pag-aalaga mo, o yung concern mo sa anak mo at apo mo kung pangit ka magsalita.
Sinira niyo naman yung magandang plano mo, Alfred. Eh, ikaw naman kasi babae, ba't kasi nagpabuntis ka na agad? Alam niyo namang aalis kayo eh.
Ayusin mo naman yung tono mo.
Hindi, doon tayo sa totoo. Yun naman talaga eh. May mga plano sila eh. Pareho silang aalis. Oh, ngayon, may iwan tuloy itong isa.
Eh, nandyan na yan eh. Ano pang gagawin natin?
Eh, ma, pa, sana po, pumayag muna kayo. Na iwan ko muna si M J dito.
Eh, andyan na yan eh. Tsaka, inuunahan ko na kayo ha. Ang batas ko dapat na masusunod dito. Tsaka baka mamaya, onting kibot lang, sumbong-sumbong na agad sa'yo yan ha.
Uy, nakikipag-usap naman sa mga bata.
Hindi, sinasabi ko lang para alam nila.
Ma, pa, maraming salamat po talaga.
Ay nako, Alfred, hindi dapat ikaw ang nagpapasalamat, no? Sabi ko sa inyo, ayoko ako pa nakikisama sa inyo, ha? Ni, yung bang babae ng anak mo, lumabas na ba yan? Simula kanina?
Hindi pa. Bakit ba?
Aba, halos dalawang buwan na simula nang umalis yung anak mo, ah. Eh, dalawang beses ko palang ata yung nakasalubong dito sa loob ng bahay natin. Tapos parati pang nakalak yung pintuan. Ano yan?
Eh, dapat nga kinakamusta mo eh. Baka naman hindi maganda pakiramdam. Siyempre nagdadalang tao.
Makasalubong ko man yan kundi maghihilamos. Kukuha ng tubig, tas pasok agad sa kwarto.
Eh, alam mo naman pa nagdadalang tao. Ano ka ba naman?
Ay, hindi. Dapat, pag nagdadalang tao, kumikilos, ha? Gumagawa dito ng gawaing bahay, hindi yung parati na lang nakalak dyan. Baka mamaya hindi na pala humihinga yan, hindi natin alam.
Yeah, ayusin mo yung salita mo. Ano ka ba naman?
Ay, naku, bahala ka dyan, ha? Sinasabi ko sa'yo. O, tignan mo. Kung di pa ako tumawag, hindi ko malalaman. Ano, Alfred? Nagbago na yung isip mo? O, eh ang akin lang naman, baka mamaya yung pera mo kung saan sandali ng babae mo yan. O siya, sige. Kakausapin ko na lang dito. Sige na, sige na.
Manda ka sa akin, babae ka. M J?
Bakit po, Nay?
Dito ka nga, lumabas ka, mag-usap tayo. Yan, maupo ka dyan. Asan yung pera ng anak ko?
Ah, eh, Nay, iaabot ko na po sana sa inyo. Eh, kaso, tumitsyempo lang po ako.
Anong tiyempo-tiyempo, ha? Tsaka ba bakit lagi na lang nakalak yung pintuan mo?
Eh, kasi po, Nay, madalas po akong nahihilo nung nakaraang buwan pa po.
Wala akong pakialam sa nararamdaman mo. Ang akin, pag nagpadala ng pera agad yung anak ko, ibigay mo agad sa akin, ha? Tsaka, huwag kang kulong ng kulong dyan sa kwarto mo. Baka maaga kang manasin. Sige na, kunin mo na yung pera doon.
Sige po, Nay, kukunin ko na po.
Yan tayo eh, pag-usapan pera eh. Papakilala ka kaagad. Hmm?
Sige, sige, boss. Basta, last two contract na lang ako, ha. Sige, sige po. Maraming salamat. Oh, love. Ba't parang malungkot ka? Hindi ka ba masaya? Alis na ulit ako. Ganito na. Ano ka?
Eh, love, di ba two years ulit yun?
Oh, two years. Bakit?
Baka pwede naman mag-request sa'yo, love.
Request? Sige, ano yun?
Eh, love, baka pwedeng umupa muna kami ng anak mo sa iba bago ka umalis.
Eh, bakit, love? May problema ba?
Eh, love, alam mo naman kung paano magsalita ang nanay mo, di ba? Total, limang taon din ako nagtiis. Baka pwede pakinggan mo naman ako ngayon.
Sige, love. Kakausapin ko sila. Pero baka unahin ko muna kakausapin si Papa. Para may katulong ako magpaliwanag kay Mama.
Love, pasensya ka na ah.
Basta, ako nang bahala magpapaliwanag sa nanay mo na lahat.
Oh, ano meron?
Oh, ito na pala nanay mo eh.
Pa, ano po?
Dito ka muna. Dito ka muna rito.
Oh, bakit ba?
Kailangan natin mag-usap eh. Ito kasing anak mo, paalis na naman ulit.
Oh, hindi, another blessing na naman.
Ah, uh, yun nga ni, pero Usap kami ni Alfred, eh, may desisyon siya na bago siya umalis, baka umupa muna sa iba yung mag-ina niya.
Oh, bakit? Ano meron? Ba't uupa?
Eh, nahihirapan kasi magsalita sa yung anak mo, kaya ako na magpapaliwanag sa'yo. Uh, gusto niya lang subukan kung ano yung buhay na, total naman, nasa edad na siya. Gusto niyang itaguyod yung mag-ina niya na sila lang muna.
Oh, eh bakit may ganun? Ngayon pa, na may apo na tayo? Ano, ilalayo niyo sa akin yung bata?
Eh, hindi naman sa ganun. Wala namang sinabing ilalayo.
Hindi eh, uupa eh. Natural, ilalayo, oh.
Kaya nga, kinakausap nga kita. Eh, eh, hayaan muna natin siguro kasi total naman maganda trabaho na anak mo. Panahon na rin naman para sila-sila munang na mag-iina niya sa isang bahay.
Ay, naku, hindi ako papayag. Tsaka teka, Alfred, alam mo naman, di ba? Itong bahay na to, pag nawala kami, sa'yo naman ito mapupunta eh. Ano ba naman yung, dito mo muna yung apo ko. Ba't kailangan pa may mga ganun?
Ma, wala naman po magbabago eh. Mag-iiba lang po kami ng bahay. Gusto ko lang po subukan.
Naku, ano ba yan? Nasusulan ba yan ng babae, ha?
Yan ka na naman.
Ayan, sinasabi ko na nga, eh.
Yan ka na naman. Wala namang ganun eh.
Eh, teka, nasaan ba yung babae mo na yan, ha? Siguro nasusulan ka niya, no? Kaya kayo aalis dito. Hindi, hindi. Nasusulan to. Alam ko na yan. Ako, yung mga ganyan-ganyan na naman. Sinasabi ko na nga, be.
Kumalma ka nga, anong isusulsol? Anong sulsol? Anong ano?
Hindi.
Ba't negatibo na naman sa'yo yung desisyon ng anak mo?
Hindi naman ganito yan eh. Hindi naman ganyan yan eh. Bakit? Dumating na yung babae na yan eh.
Mariosep ka naman. Kaya ka nga kinakausap na maayos, high blood ka agad eh.
Tawagin mo nga yan. Yan na nga ba sinasabi ko eh.
Love?
Kaya pre, tawagin mo muna si M J. Sige na, pumuna kayo dito.
Teka, dito babae ka. Anong pinagsasabi mo dyan sa anak ko, ha? Bakit kailangan umalis? Ba't kailangan may ganon?
Teka nga, teka nga, teka nga, teka. Kaya ka nga kinakausap. Kumalma ka.
Hindi. Hindi ako papayag. Kaya na naman ito nagkakaganyan dahil dito sa babaeng to eh.
Anong pipiliga? Ano mo puro kainala? Wala namang ginagawang mali. Anak mo yung nagdidesisyon eh. Ano ba yun?
Bakit? Tungkol ba sa pera? Ha? Kasi napansin ko dyan, kada mag-aabot sa akin na nakabing nakasimangot. Oh, tungkol sa pera ata yan eh.
Ma, ano ba? Wala sinasabing masama sa'yo si M J.
Tingnan mo, Alfred, tinataasan mo na ako ng boses. Ano, nilasa mo na yung utak ng anak ko? Kaya ganyan na yan sa akin managot?
Sandali nga. Tumahimik ka nga.
Ako nga, pakinggan mo. Nag-usap kami ng anak mo. Maayos. Sa akin na siya una nakipag-usap para maayos ka namin makausap. Umalma ka. Lahat ng sinasabi mo, tamang hinala mo lang yan. Tama na rin na bumukod sila dito. Kasi ako mismo, ha? Ako mismo. Ako. Kurtang-kurta na yung utak ko sa ugali mo. Oo, maganda yung hangarin mo sa anak mo, pero pangit ka magsalita. Maganda yung hangarin mo sa apo mo, pero pangit ka magsalita. Noon pa, pangit ka na magsalita. Walang kwenta yung pag-aaruga mo, pag-aalaga mo, o yung concern mo sa anak mo at apo mo kung pangit ka magsalita. Ha? Ako mismo, testigo. Sa ilang taon nakadaalis si Alfred, halos yung apo ko minsan kung anong pinagsasabi mo na hindi niya dapat naririnig na. Kaya tama lang yung desisyon niya na umalis muna rito.
So ako pa ngayon ng mali, ha? Sa kabila ng pagmamahal ko sa nag-iisang anak natin at saka sa nag-iisang apo natin.
Nagmamahal ka nga, pero pangit ka nga magsalita. Hindi tao-tauhan si M J. Hindi yan robot. May damdamin niya. Kahit ako nasa kalagayan niya, ikaw magiging biyanan ko, hindi kita pagtitiisan kahit dalawang buwan. Kaya nga kinakausap ka na maayos eh. Hindi ka nga mukhang pera. Di ba? Hindi ka nga nag-ano ng mga kunong gamit. Plastic ka naman.
Pa, ma, tama na po. Huwag na po kayo mag-away.
Eh, yan kasi babae mo eh.
Walang may kasalanan. Ngayon, kung aalis dito anak natin at hindi okay sa puso't isip mo, problema mo yon. Hindi nila problema yon. Mas gugustuhin ko na magsarili siya ng bahay kaysa pati yung apo ko na paglaki, kung ano-anong salita naririnig sa'yo. Hindi sila tao-tauhan at hindi sila robot. Pangit ka magsalita. Kahit aso, hindi malalaman yung salita mo.
So ako pa ngayon ng mali. Sa kabila ng mga sakripisyo ko sa anak natin at sa apo natin.
Ma, hindi naman po magbabago yung pagmamahal ko sa'yo eh. Tatayo lang po ako sa sarili kong paa.
Sige anak. Kung yan yung desisyon mo, wala na akong magagawa. Ang akin lang, dalas-dalasan niyo yung pagdalaw ng apo ko dito, ha? Kasi, parang ikaw yan ng bata pa eh. Ah, ah. Oh, sarap, di ba? I love you. Kiss mo ko, Pogi.
I love you.
Oh, <laughs> kiss mo ko.
Mwah!